Here we go!
Attack mga supot! Walang tatakas. Don't run, baby! Don't run!
I love you, babe.
Bully nyo, bully nyo. Hindi makakatakas. Nasa mabuting kamay na yan. <laughs>
Lakas mo!
Pre, naglo-lord pre, oh. Oh, <laughs> gago namatay. <laughs> Ano nangyari doon?
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Mambubugbog tayo ng supot. Okay, mambubugbog tayo ng supot, ha. Bubugbugin natin yung supot.
Ayoko eh!
O, sige, aldous tayo, aldous. Bubugbugin natin yung kan. Tatarget lock tayo.
Tumesting ka! Tumesting ka lang!
Sino ang matatarget natin dito? Ling! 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 Ikaw ang aking napipili.
Ba't ako matatakot?
Ling! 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 Humanda ka sa akin, Ling. Tatargetin kita na parang igit. Ling, Ling, Ling. Humanda ka sa akin ngayon, Ling, Ling. Ling, Ling, Ling. Ang buhay ko sa akin na naman. Isip na yun, ba't ismi yung mga kakan ko dito? Kalaban?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Nakakairita naman kalaban to mga buwisit na yung mga ismi na to. Siya nga, Claude, uy. Wala life si Claude, pwede ko to banatan. Bakit ito bagon dito sa sulod?
Ano ka nasisira, ulo?
Ling, Ling, Ling! Nasaan ka na, tuling? Hanapin na kita at mabugbog kita.
So malulungkot na ako niyan.
Humanda ka na sa akin man daw, Ling. Kasi bugbog, sarado ka sa akin.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Thank you.
I love you too. Charot.
Ang bait naman talaga ni Ismi, oh. Bigay na bigay si Ismi, oh.
Type mo ko, no?
Pagka-sweet sa Ismi ba? Bigay ng bigay si Ismi. Sweet, sweet gid ni nga tao ni ba? Manako.
Nakadrugs ka ba?
Grabe, unstoppable na. Binugbog mo na si Kan, pare.
Ang galing! Ang galing!
Tumakbo ang puta. <laughs> Ling! Chak! Chak! Sige, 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 sige. Pak, last kill.
Bobo ang puta.
Nice one.
Nice one.
I love you.
I love you too.
Inaamin ko, nasiktan ko ang puso mo.
Tatamahan kita.
Sana si Tuliling nyo? Ay, nandyan pala si Tuliling. Patay. Ay, nagkan ka pa talaga. Huwag ka na kasi tumakbo. <laughs>
Wow naman! Wow!
Ano ka na ngayon, Ling? Gagong bilis tumakbo. Ay, ang kapal mo, ah. Diba? Kapal ka kasi.
Sorry na.
Dapat di ka makapal. Dapat sakto lang yung kapal.
Ano ka nasisira, ulo?
Ling! Nasaan ka na, Ling? Nandito na ako para wasakin ka.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Ibigin mo na tunay ang iyong pagmamahal. Yan yung mabuti, pre, ha.
Here we go!
Daganling, daganling, amang gago. Nice. Ay!
My fists are restless.
Kala ko babalik siya, eh, no?
Bobo ka ba?
Patay na naman si Tuliling. Unsa naman aling?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ngano ka man lagi namamatay, Ling?
Here we go!
Atak, mga supot! Walang tatakas. Don't run, baby! Don't run!
I love you, babe.
Here we go!
Kapal ng mukha mo, ah.
Ang lakas, oh! Oh my God!
Grabe, godlike na kasama natin, oh. Ang lakas.
Ang galing! Ang galing!
Hindi, ito maganda tong kan, pre, no? Fleeting time.
Bahala ka sa buhay mo.
Kasi kan na siya, eh. Adapt na, eh, no? Yung last skill niya is adapt skill na. Pwede na siya sa physical.
Talaga, Charmin?
Ano kaya si Tuliling? Kung makita si Tuliling. Gago, naglo-lord nga.
Here we go!
Pre, naglo-lord, pre, oh.
Oh, gago namatay. <laughs> Ano nangyari doon?
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Toliling, where are you now? Ay naman, gusto ko makita si Toliling na papasok. Saka natin babanatan.
Tumesting ka!
Tuliling na tayo, focus kay Tuliling. Ah, pumapalag ka. Diyan ka nagkakamali ngayon. Ay, gago, putang ina. <laughs> Nasar pa eh, no?
Bebe, lang kita, be.
Bulin nyo, bulin nyo. Hindi makakatakas. Nasa mabuting kamay na yan. <laughs> Ling!
Lakas mo!
Eternity you, eternity.
Tatamahan kita.
Yeah, loving you, eternity. Unstoppable.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Wala na, GG. Huwag niyo muna tapusin, oy. Maka naman kayo, boy. Kaya mo yan, Ismi. Idipinsa mo ang yung... Gago, namatay agad. Na, anong gagawin yan?
Wala na, finish na.
Wala na, GG. Well played, well played. Lakas ng kasama natin, eh, no?
Lakas mo!
Lakas ni Kana, Tobyo. Tobyo, lakas mo, Tobyo, ah!
I love you too. Charot.
Grabe, Tobyo. Baka Tobyo yan!
Baka renegade to!
Tobyo, yo, yo, Tobrubyo. <laughs> Tobunyoyo. Tobyo, yo.
Bobo ang puta.